Alright, ano dyan Mata?
Ay, ayos na.
Okay yan.
Okay na, okay na yung bubong.
Ayan mga boss, bali pito po yung inakyat nating yero. At twelve meters po ang haba niyan. Oh, bigay mo daw sa mga tropa natin, Yamada. Ayan, maraming maraming salamat sa nag-sponsor ng ating ano, banitog, ano?
Dala mo rin ang baso nga rito. Binitog.
Binitog, binitog. <laughs> Pulti. Ah. Ah, gandang araw po. Ah, good morning. Dito tayo sa Cambasi Project mga boss. Ah, pwede na natin i-ano yung yero, itaas yung yero kasi naka ano na siya, naka frame na yung mga tubular. Saka yung C-purlins dito sa Cambasi Project natin. Ayan, si Boss Eddie. Good morning, Boss Eddie.
Good morning.
Ayan, wala atang tinda.
Wala, wala, wala paninda ngayon.
Ayan, walang paninda ngayon si Boss Eddie. Kaya, ayan, nakaupo lang siya. Ay, ayan pala mga boss, nandito pala si, ano, si Jao Mata. Hello, Jao Mata. Ayan, dito ka muna.
Morning mga boss.
Ayan, dito muna si Jao Mata.
Ah, wala, tapos na yung project kay, uh, ano, kay Apong Dama.
Ayan, patapos na po yung ano natin doon, yung Resort Improvement Project doon sa Casa Dalmacio. Kaya yung mga tropa natin, uh, yung iba, nilagay ko muna dito sa Cambasi Project. Kasi yung isang project po natin by September po, first week ng September mag-start yung sa lumulubog na bahay doon sa Kanigwan, Kaingin. Kaya dito muna yung mga ibang tropa natin. Pero meron pang may mga tropa natin doon sa ano, sa Casa Dalmacio. Ayan oh. Naka ano na po, naka-framing na yung ating roofing.
Tapos ito yung binili nating ano, scaffold na pipe. Ayan. Nagkulangan tayo ng mga scaffold. Kaya bumili po tayo ng ano, ng mga bago. Kasi dumadami na yung mga project natin. Di na po ano yung mga scaffolding natin, nagkukulangan na. Kaya kailangan na to. Kailangan na yung mga pipe na scaffold. Tapos dito, uh, sinepa na lang po yung lalagay nila dyan. Pero yung ano, yung yero, ita tataas na natin hanggat merong pang ano dito. Mga kaaway na scaffold dito. Ayan, nakalagay na yung mga sinep dito. Ito si Kuya Emilio. Good morning, Kuya Emilio.
Hey, good morning. Good morning, good morning.
Oh, shout out mo si Kuya, si Mister Alan.
Hey, good morning, Alan.
<laughs> Ito, tinatambakan ko na yung
Ito, nagtatambak na ako dito sa pagitan natin.
<laughs> Ayan, tinatambakan itong ano, itong saka
Paahon ako ng ano, nagpaahon ako ng lupa sa bako.
para tumibay yung bakod, kaya kailangan tambakan na to na Kuya Emilio.
Uh.
Ayan, dito plastering yung mga tropa natin. Patapos yan, pwede na tayong mag-order ng mga isa, uh, spandrel ceiling dito sa labas. Pag nalagay na yung bubong at saka yung ano, yung flashing, flashing gutter. Yung bubong natin nandito. Dito natin uh, nilagay yung yung yero. Dito sa uh, hiniram nating ano, garahe. Ayan yung mga materyales natin. Ayan, yung yero natin, no? Mga tropa, si Bato de la Rosa. Saka si Rambo. Ayan. Long span, kulay gray. Ayan mga boss. Ang haba niya, nasa ano yan eh? Nasa twelve meters. twelve meters po yan, halos forty feet na. For, ay, forty, uh, oh, forty feet. Yung twelve meters, ang haba ng yero natin. Pero kayang itaas po yan. Da- dati tayong nagbubong ng ganyang kahaba. Yan, tinupi natin yung yero. Tapos, lagyan natin ng ano, ng maraming Tali at saka alambre. Try natin. Yung kung ang ganyan pagka ano, pagka tupi, kung kaya natin ni ano doon, itaas doon. Na ba to? Gawa muna tayo ng sample, pinaka-sample niya kung kaya ganyan ha.
Opo. Sample muna po.
Ah, sobrang haba mga boss. twelve meters. Ayan. Hindi ko na pinaputol, mas maganda kasi uh, buo yung yero. Ay, agyo tayo. <clears throat> Tulungan natin sila. Okay. Sabi mo second.
Ah, babugo ka na. Oh, salubin.
Vamos kayo. Sige, sige. Ito, sige, sige, diretso. Ciao, sa kayo pa, ciao. Ciao. Ronald. Romantiko. Romantiko. Gini, gini, gini. Yo, gini kayo, Ronald. Ciao. Ano may romantiko? Romantiko. Gini ka, gini, gini. <laughs> Alright, ano dyan mata?
Ay, ayos na.
Okay yan.
Okay na, okay na yung bubong.
Yan mga boss, bali pito po yung inakyat nating yero. At uh, twelve meters po ang haba niyan.
Nilagay muna natin yan kasi habang nandun yung mga scaffold natin. Pagkatapos yan, uh, ipatong-patong natin dito. Um, maglalagay muna tayo ng ano, ng insulation, alambre, tapos insulation. Yun dati natin ginagawa pag nilalatag ng bubong. Pero papipintura po natin yung mga pinagweldingan yan ng ano, uh, kulay gray.
Teka lang, bro.
Ano dyan, pagkatapos yan, anong gagawin natin?
Kain muna tayo.
Uh, cash out muna, cash out.
Cash out! Jose, cash out!
Uh, sino pa ang kakas out mo?
Kino mo, kino. Makabumadubo. Parmocles.
Ah, nandito ako sa ano, sa...
Andito ako sa Cambasi. Lalagay kami ng bubong.
Ayan. Ayan. Ah, quarter to twelve na po. Ano na tayo? Kaya mo na yung mga tropa. Okay na po itong pitong ano, yero. Tapos yung namang ano, yung sinepa naman yung lalagyan nila para makapaglatag na tayo dito kahit na yung kalahati na lang. Kalahati muna na mas na mata. Uy, ayan. Presko na. Ah, nakahanda na pala yung ano, yung ating dahon ng saging. Ah, dito pa si Boss Bong. Oh, shout out.
Hello, hello, hello.
Yung kapatid ni Ma'am Bambi. Nandito. May libre tayo tanghalian kay Sir Alan at saka kay Ma'am B, kay Mang uh, at Ma'am Ma'am Bambi. Yan. Libre tanghalian. Yaw. Eksakto, nandito ka, may libre tanghalian ha.
Oo.
<laughs> Ano? Pasalamat ka muna. <laughs>
Salamat.
Saan?
Sa nagbigay ng pagkain sa amin.
Ayun. Ano pangalan?
Hindi ko alam eh.
Ah, Sir Alan Salamanca.
Sir Alan Salamanca, maraming salamat po.
Tsaka kay Mo. Tsaka kay Ma'am Bambi Salamanca.
Uh, kay Mama Ambi sa Salamanca.
Uh, ayan ha. Ayan, tanghalian natin. Meron pang ano, buro. Oh. Dala ni Kuya Milyo.
Kam kam
Ay, may ano pa, gulay. Ah, si Joe.
Yaw!
Ah, kumakain ng ano, gulay si Joe.
Hindi kumakain ng gulay yan, damo.
Damo tsaka puti.
Ayan, kain na po tayo mga boss. Ah, nandito si Mother. Ayan. Yung nanay ni Ma'am Bambi. Tinitignan yung gawa natin. Ah. Ano, Mother? Okay ba yung ano mo? Yung bahay mo?
Santing na, oh.
Ah, ayan si Ate Marlene.
Oh.
May dalang yelo. Oh, mga tana, kain na tayo.
Kain na tayo.
Wa, mag-noodles fight nan.
Ayan. Mm.
Ano ano ka kini?
Ay, tandanom, ay, danom.
Gawin nyo doon ang buro.
Kayo kitang dalaw.
Naman data lang puro rin. Ano yung mga pali kanina?
Uy, tandanom. Tama na po. Oh, mata po.
Bravo, Jockey. Jockey na namin itang kaya ka rin. Itang dalan.
May may mother, ano kapera na ah. Tawag ka ma. Pari Marlene.
Hey, hello, mangan.
Oh, mangan, mangan, mangan.
Ama.
Ay, photo, music.
Baka may noodles pa
Oh, photo.
Noodles five.
Zen, ay mo na.
Okay, best na yan.
Yan.
Dan, dahil pa yung bangi.
<laughs> Sabaw. Mapalipali. Saka mamang di ba? Hmm?
Hmm.
Ba, mamang bang, di ba?
Mabab, balik yung pangilap.
Hmm. Hindi natin mabali, may taper.
Sabi ng bororang.
Hmm, bangi.
Meron sa baby ano. Tayo na kita, tajaw.
Ikaw naman, ba't ko na namin ba?
Ang ibusin kanina, panipuna na kanin eh.
Yan, tapos na kumain yung mga tropa natin.
Salamat si Jaw.
Ano? Anong masasabi mo sa ulam?
Sarap. Nabusog ako.
Kaya naman ano na eh.
Naman.
Kaya naman ang first day ni Jao Mata ngayon dito sa Cambasi Project. Eksakto, may libre tanghalian kay Sir at saka kay Ma'am Bambi. Kaya yan, di na, di na po makatayo sa <laughs> sa kinain niya. <laughs> hmm? Maraming maraming salamat po sa libreng tanghalian. Yan, si Mother. Manyaman.
Yaman.
Hmm.
Guro.
Masarap.
Hmm, tapos, Jao, anong gagawin natin pagkatapos kumain?
Pahinga muna, tulog muna tayo.
<laughs> Ah, tulong muna ha. Yan, pinalagyan ko ng ano, precast yung mga window dito. Fix. Fix tapos awning yung sa taas. Yan. Dito plastering.
Nakalagay na yung yero natin, kaya plastering na. Ayan. Kinakat ba to yung ano, yung mga rafter para malagay na yung ano, yung sinepa dito. Baka nalagay yan, pintura. Ah, uh, pwede tayong mag-install ng gutter na ba to? Yung gutter natin nandito na po. Ayan yung gutter natin, naka-ready na. Ah, dito. Plastering ng mga tropa natin, tingnan natin. Ayan.
Boss, ito po.
Ayan. Tapos nakabang yung ating ano sa sa canopy. Yung flexible para sa wiring. Yan, naglagay tayo ng tanse para yung spandrel natin, yung moldings niya, diretso. Diretso dito. Kailangan mayroon tayong tansing na kalagay sa plastering. Ayan, dito si Rani. Wala na kay Sir Dalmacio, ano? Dito na sila ni Jao Mata. Patapos na po doon. Kaya yung unti-unting
Pakain mo pare ko, na-vlog mag-vlog yun.
tinatanggal natin yung ano, yung mga tropa natin doon. Ah. Nagpe-prepare tayo ng binistay para bukas, ano, Jao Mata.
Oo, pag paggamit bukas.
Ano, ayaw mo na sa Casa Dalmacio?
Ayaw ko na.
Ayan, gusto mo na rito?
Oo, dito na lang ako.
<laughs> Ah, cash out muna, cash out.
Cash out!
<laughs> Ala, dinala mo naman. Ah? Ah. Ah, may sobra tayong ano, alo. Uh, pinasinta ko yun dito, yung bakod. Ito, naka-plastering na po ito, tapos na. Yun lang mga bintana dito. Ano yan, ah, uh, awning. Awning yung bintana natin dyan. Tapos yun doon, ano, awning din yung sa C R. Ayan, oh. Plastering. Pantay na pantay. Ayan. Magaling. Magaling yung mga mason natin, ano, Rambo.
Yes, boss! Hey, boss, masunurin!
Masunurin. <laughs> Masunurin. Dito, sa likod naman. Ayan, si Bato. Ah, si Nepa.
Oy!
Ayan. Ganda yung mga uh, bagong ano natin, scaffold. Palalagyan ko yan hanggang dito. Pagkatapos ma-plastering at saka yung malagay yung gutter at saka yero, uh, spandrel ceiling naman para dire-diretso na. Tapos pintura. <laughs> Oh, shout out mo na daw, Yamata.
Ganito si Papa Be.
Ah,
Meron sa bahay mo.
Eh, baka, <laughs> mga meron natin ito.
Ah, yung mga iba na.
Ah. At saka si Boss Eddie, walang ano, walang paninda. Kaya ito, <laughs> nakatayo na lang. Ayan na. Temporary pa lang po yan, yung ating yero. Pagka nalagay na yung gutter, tsaka yung sinepa, pwede na itong maglatag. I-fix na natin.
Kaya kami nunang ko na mo, pagkawakan pa rin.
Tapos na pong ma-plastering yon. Bukas yun naman sa ilalim, tatanggalin yung mga scaffold sa taas. Yun naman susunod nila. Tapos may sobra tayong halo. Itong post rito, ano, John? Yan, sayang yung halo. Yan na, bubusan natin para yung tambak natin dito. Ma malagay na rito. Tapos nagasinta rin tayo doon. Marami tayong sobra. Ano, may merienda? Yan. Ay, Pogi. Ah, may, may libre pang merienda, oh. Galing kayo ito.
Nakalimutan man daw yung nyog.
No, no ba't ni? Kay Boss Andy. Okay, Boss ano.
Sabi ko, lampas ko lang sa'yo kay Papa Bong.
Galing, galing sa'yo?
Kapatid ni...
Oh, bigay mo daw sa mga tropa natin, Yamata. Ayan, maraming maraming salamat sa nag-sponsor ng ating ano, banitog, ano?
Dala mo rin ang rito. Binitog.
Binitog, binitog. <laughs> Kulti, na.
Wala mang nyog, nakalimutan daw.
Ay, pasalit bukas pati.
Adi pala si ano, si Madam Madam Bisaya.
Hello! <laughs> Ang ambong-ambong kulot. <laughs>
Dala mo rin ang batang mga ito.
Ay, maraming salamat sa binitog na Roman Romantiko.
Mais, hindi na to.
Binatog, naubos ko.
Oh, boss. Ito po, oh.
Katinga pa ako po.
<laughs> Ayan, dito presko, oh. Tabing ano, tabing palaisdaan. Ayan, nilagay din na ba ito rito? Ayan, matibay yung ating scaffold. Sinepa, bukas.
Ah, mag-alas singko na po kaya pahinga na muna yung mga tropa natin. Ayan. Ayun si mixer na, Jao. At saka yung pala, oh, yun oh. Ayan, yung mga tropa. Alas singko na po kaya nagpapahinga na. Para bumiyahe, pauwi sa bahay na ba to? Okay. So, ayan mga boss. Hanggang dito na lang po yung vlog natin dito sa Cambasi Project. Yan po yung update natin dito. Ayan, shout out kay Sir Alan at saka kay Ma'am Bambi sa libreng tanghalian natin kanina. Na napakasarap yung ano, buro.
Masarap po yung buro.
Ah, sana sa
Sa susunod naman.
<laughs> Okay, mga boss. Maraming salamat po. God bless.